Nag-toothbrush ka na ba? <laughs> Usapang toothbrush tayo ngayon kasi yesterday galing kami sa aming family dentist and then binigyan niya kami ng mga brochures about brushing your teeth. And then, we found out na ang toothbrush pala hindi dapat na iisa lang. According to our dentist, kailangan pala marami ang toothbrush. Hindi naman kailangan ganito karami, pero tingnan na rin natin kung ano yung laman. Ah, ang dami-dami, oh. Ah. Diba? Nakakalunod. Pero huwag kayong mag-alala, guys. Hindi naman pala kailangan gamitin nyo lahat to. Pero syempre, magbibigay ng recommendation ang dentist sa iba't ibang klase ng toothbrush na kailangan nyong gamitin. Depende yan sa itsura ng ngipin nyo. Tsaka syempre kung naka-braces ka, naka-retainers ka, or whatever. According to her, ang sinasuggest niya ito, yung super, super, super soft bristle. Ha? And then, syempre yung aftercare, instead of using yung mga toothpick, hindi pala maganda yung gumagamit ng toothpick. So, may special, parang toothbrush, may fine hair siya, yan, oh, parang may bristle din siya, very fine, na pangtanggal ng mga singit-singit ng dumi sa ating mga ngipin. And then, ayan. So, ipapasok mo siya sa ngipin mo. In between teeth. And then, syempre, huwag kakalimutan ang tongue cleaner. O, kasi ang mga dumi, sumisiksik yan, nagstay sa ating tongue. Kaya kailangan meron tayong tongue cleaner palagi. And then, sabi pa ng doktor, kung kaya mo daw huwag kumain at least 2 hours after brushing your teeth, better. Ito yun. Oh, yung kapalit ng toothpick kasi masyado daw matalim ang toothpick. Ito malambot siya. Rubberized. Parang may silicone yung pakiramdam sa loob. And then may mga, parang siyang may soft na, parang may buhok-buhok. Ayan, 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 ayan. Ah, diba? Maganda yan kasi may color. OMG. Oh, diba? Ang cute. Para lang naglalaro. So, kailangan pala ganito tayo ka arte sa ating mga ngipin. Eh, hindi ba ang Pinoy, hindi naman yan sanay na nagpupunta ng dentist. Hindi naman kasi siya natin priority. Ang priority natin, syempre kumain, di ba? So, hindi tayo nasanay sa mga ganong bagay. So, ngayon, kailangan na natin siyang umpisahan. Meron ding floss, dental floss. And this one. O, di ba? Sa dami nito, guys, you don't have to buy everything. Tutuwa kasi ako ng mga kulay-kulay siya. Oh. <laughs> Ang dami niyang colors. Pakita ko ulit.
Pero syempre, para malaman mo kung anong klaseng toothbrush ang para sa'yo, kailangan mo mag-consult sa dentist. Syempre, ipopromote ko na rin yung dentist ko. Her name is Christine. She's very, very sweet. At ang clinic niya ay sa Quezon City. Ilalagay ko din sa caption nitong video na to kung saan nyo siya matatagpuan in case gusto nyo namang magpa-consult sa kanya. O, diba? So again, huwag palang isa lang ang toothbrush. Kailangan pala marami. Kung paano nyo malalaman kung ano ang best toothbrush para sa inyo, syempre, you have to consult your doctor. Of course, consult nyo si Doc Christine, okay? Ang aming very friendly family dentist. O, diba? Usapang gum care and tooth care tayo ngayon. Alright? So, yun lang muna. Paalam. Magtutoothbrush pa ako.
Sikat gigi, ayo sikat gigi agar gigimu gak bolong-bolong. Sikat gigimu setiap hari agar gigimu sehat dan wangi. Sok gosok, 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 atas ke bawah. Sok gosok, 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 kiri dan kanan. Jangan malas menggosok gigi sebelum tidur dan sesudah makan. Makan coklat, gosok gigi, sok gosok gosok. Makan kue, gosok gigi, sok gosok gosok. Makan.